Ang pangalan na Allah at ang malalim nitong kahalagahan. Ang pangalan na Allah ay may napakalaking kahalagahan sa teolohiyang Islamiko. Hindi tulad ng ibang pangalan, wala itong anyong maramihan o kasarian na sumasagisag sa ganap nitong pagiging bukod-tangi at transendente. Ang Allah lamang ang naglalaman ng kabuuan ng lahat ng banal na katangian at mga kalidad sa iisang termino. Kapag tinatawag natin si Allah, lalo na sa mga panalangin tulad ng Du'a Joshan al-Kabir, tinatawagan natin ang bawat aspeto ng kanyang likas na katangian. Bawat katangiang ipinahayag niya sa atin, mula sa kanyang awa, Ar-Rahman, hanggang sa kanyang karunungan, Al-Hakim, at higit pa. Pag-unawa sa pangalan na Allah at ang kanyang eksklusibong katangian. Ang pangalan na Allah ay hindi lamang isang pantukoy. Ito ay kumakatawan sa mismong diwa ng Diyos. Ang pangalang ito lamang ang sumasaklaw sa lahat ng banal na katangian, dahilan upang ito ang maging pinakakomprehensibong termino para sa pagtukoy sa Diyos. Bilang isang tiyak na pangalan, ang Allah ay nakalaan lamang sa makapangyarihan, ang sukdulang realidad at ang nag-iisang tunay na Diyos. Walang ibang nilalang ang maaaring mag-angkin ng pangalang ito, at walang isang katangian ang makapaglalarawan ng buo kung sino siya. Kapag sinabi natin ang Allah, pinagtitibay natin ang isang realidad na may sariling pananatili, walang hanggan at higit sa abot ng pang-unawa ng tao. Mahalagang tandaan na ang iba pang banal na pangalan at katangian ay nagkakaroon lamang ng kabuluhan sa kaugnayan nila sa pangalang Allah at hindi kabaliktaran. Binibigyang diin ng Quran ang natatanging katayuang ito sa ilang mga talata, kabilang ang
قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
sabihin, Allah, pagkatapos ay iwanan mo sila sa kanilang walang saysay na mga pag-uusap. Ipinapakita ng talatang ito na sapat na ang pagtawag kay Allah upang kilalanin ang banal na realidad na higit sa walang laman na debate at aliw ng mga hindi nakauunawa. Isa pang talata ang nagbibigay diin sa kanyang pagkaisa at tuwirang nag-uutos sa mga mananampalataya na siya lamang ang sambahin at alalahanin.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Katotohanan, ako si Allah, walang ibang Diyos maliban sa akin. Kaya sambahin mo ako at isagawa ang pagdarasal para sa aking pag-alaala. Dito tahasang ipinahayag ni Allah ang kanyang sarili bilang nag-iisang tunay na Diyos, malaya sa anumang paghahambing, kapantay o kawangis. Ang pagsamba ay nagiging pagkilala sa kanyang ganap na pagiging bukod-tangi at kaisa-isa. Allah bilang pinagmulan ng pag-iral at ang walang hanggang tagapagpanatili. Ang pangalan na Allah ay sumasagisag sa nagbibigay buhay sa lahat ng bagay, ang nagpapanatili nito at sa huli ay ang magtatapos nito habang siya ay nananatiling walang hanggan. Siya ang simula at ang wakas, ang pinagmulan at ang tagapagtaguyod. Ang lahat ng nilalang ay laging nakadepende sa kanya. Ngunit siya ay lubos na malaya at hindi nakasalalay sa kanyang nilikha. Ang konsepto ng Tawhid o pagkaisa ni Allah ay malalim na nakaugat sa pangalang Allah na nagpapatibay na ang lahat ng aspeto ng pag-iral ay ganap na nakasalalay sa Kanya. Kaya ang pangalan na Allah ay sumasaklaw sa lahat ng kanyang katangian, awa, katarungan, kapangyarihan, karunungan at marami pang iba. Kapag sinasabi natin ang Ya Allah sa panalangin, tinatawagan natin ang bawat isa sa kanyang banal na katangian. Ang malalim na pag-unawa na ito ay kaakit-akit na ipinapakita sa Dua Joshan al-Kabir, isang panalangin na naglilista ng 1,000 pangalan at katangian ni Allah. Bawat isa'y naglalahad ng isang aspeto ng kanyang awa, karunungan at kapangyarihan. Pagpapalalim ng kamalayan sa pamamagitan ng pangalan na Allah. Sa pagmumuni-muni sa pagiging bukod-tangi ng pangalan na Allah, napapalalim natin ang ating kamalayan sa kanyang ganap na pagkaisa at transendensya. Ang lahat ng pag-iral ay bumabalik sa nag-iisang realidad na ito na nagpapaalala sa atin na sumuko, sumamba, at siya lamang ang alalahanin. Ang pagninilay na ito ay hindi lamang nagpapalakas ng ating pananampalataya, kundi nagpapanday rin ng mas malapit na ugnayan sa lumikha, na ang pangalan ay sumasaklaw sa kawalang hanggan at sa walang hanggan.
Maraming salamat sa panonood. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang content na ito, huwag kalimutang i-like, i-follow at i-share. Sama-sama nating buuin ang isang komunidad kung saan lumalago ang mga ideya at naipapalaganap ang inspirasyon. Malaki ang nagagawa ng iyong suporta. Tuloy-tuloy lang tayo, isang click sa bawat hakbang.